Ang Nilalang sa Mount Purgatory, isang true horror-inspired urban legend mula sa Benguet. Buwan ng Nobyembre nang magdesisyon kaming mag-hiking ng barkada ko sa Mt. Purgatory sa Bokod, Benguet. Kilala ang bundok na ito hindi lang dahil sa ganda ng tanawin, kundi dahil sa pangalan pa lang nito—“Purgatory.” Sabi ng locals, dadaan ka raw talaga sa purgatorio. Maputik, madulas, malamig, at parang may mga matang nakatingin sa'yo sa dilim ng kagubatan. Pero adrenaline junkie kami, so go pa rin. Apat kami—ako, si Nina, ang girlfriend ko, si Jeric (laging astig), at si Chino (mahilig sa mga kwento ng multo). Pag may narinig kayong umaalulong sa gabi, huwag niyong papansinin, sabi ni Mang Arturo, ang matandang guide namin. "At kapag may humingi ng tulong, kahit pa boses ng babae, huwag kayong lilingon." Napatawa si Jeric. "Wow, may aswang vibes ah!" Pero hindi ngumiti si Mang Arturo. "Hindi aswang, mas masama pa." Pagdating namin sa halfway camp, nagsimula nang bumalot ang makapal na fog. Ang lamig ay parang humahaplos sa balat, may kakaibang tahimik sa paligid, masyadong tahimik, wala man lang huni ng ibon. Habang nakaupo kami sa tabing trail, may napansin si Nina. "Guys, may tao sa likod ng puno." Lumingon kami. At doon namin nakita isang babae. Nakatayo lang, suot ay puting duster at nakayuko. Hindi siya gumagalaw. "Uy ate," sigaw ni Chino. "Okay ka lang diyan?" Walang sagot, hindi rin gumalaw. Lumingon ako kay Mang Arturo. Pero wala na siya. Nawala ang guide. Anak ng saan napunta si Mang Arturo. Nang balikan namin ang trail kung saan kami nanggaling, wala ni anino ng guide. Lahat ng trail natabunan na ng fog. Tila nilamon kami ng ulap. Nang balikan namin ang lugar kung saan namin nakita ang babae, wala na siya. Naghahanap kami ng masisilungan nang makita namin ang isang lumang bahay sa gilid ng trail, kakaiba dahil wala itong bubong, at yari ito sa kahoy na sunog ang kalahating dingding. Pero nang sumilip kami sa loob, may liwanag. At sa gitna ng silid, may isang babae, nakangiti, nakasabit, nakaduster. "Shh!" sigaw ni Nina, napaatras kami lahat. Pero bago kami makatakas, biglang nagsara ang pinto sa likod namin. Hindi makatakas, napatingin kami sa paligid. Lahat ng bintana nakapinid, walang daanan palabas. Habang kinakalampag namin ang pinto, bigla kaming napahinto nang marinig namin, "Tulungan niyo ko." Mahinang boses ng babae. Galing sa likod namin. Paglingon namin, wala naman. "Tulungan niyo ko, isa lang ako, pero kayang dumami." Napatingin ako sa sahig. May dugo. Dumadaloy paakyat sa pader patungo sa kisame kung saan nakasabit ang babae. Pero hindi na siya basta nakasabit. Gumagalaw na siya, dahan-dahang bumababa.
Pagtalikod namin, ang dingding ng bahay ay napuno na ng mga mata. Tila may mga nakasilip mula sa kabilang dimensyon. "Hindi ito totoo, hindi ito totoo," sigaw ni Jeric, pero hinila siya ng anino papasok sa isa sa mga pader. "Jeric!" Pero wala na siya. Isang iglap lang, nagising kami kinaumagahan sa gitna ng kagubatan. Basa sa hamog. Nang tanungin namin ang isang ranger na nakasalubong namin, sabi niya, "Anong bahay ang tinutukoy niyo? Wala nang bahay dito simula pa noong 1999. Nasunog yon kasama ang isang babaeng nagpakamatay. Di raw natanggap na iniwan siya ng nobyo habang paakyat ng bundok." "May suot ba siyang puting duster?" tanong ko. Tumango ang ranger. "Oo, kilalang multo yan dito, huwag kayong bumalik kung ayaw niyong masundan." Minsan habang natutulog ako, bigla akong nagigising na parang may nakaupo sa dibdib ko. At sa panaginip ko, bumabalik-balik ang imahen ng isang babae sa duster nakasabit sa kisame. Minsan, sa dilim ng silid, may bumubulong. Isa lang ako, pero kayang dumami.